Mga master, uh, tapos na yung dalawa. Tapos na. Yan mga master, good morning, good morning. At uh, ito na yung inaabangan ninyo. At uh, ito na yung mga pain natin. At bago yun, uh, gagawa muna tayo mga master ng sibit-sibit. Naputol yung sibit-sibit ko mga master kahapon. Kaya nag-blue marlin agad ako na maaga. At ito yung mga pain ng sibit-sibit mga master. Yan. Bali tatlong hook lang yung natira. Yan. Tatlo lang, tatlo lang ang natira. Ngayon maghuhulip ako mga master. Gagawin ko siyang uling twelve pieces. Uh, ito ang aya niya mga master, panali sa pain. Uh, number forty L B, uh, zero sixty-five millimeter mga master. Yan. Yan. Number forty L B zero sixty-five millimeter. Yan. Ito ang aya. Tapos ang mainline mga master, zero eighty na ordinary lang mga master. Yan, ordinary yung puti, yung ganito lang. Clear white. Yan mga master, oh. Nakarami na. Kunti na lang. Kailangan dose piraso mga master para hindi lugi sa area. Para hindi lugi sa areada. Meron ito sa Shopee mga master. Uh, search nyo lang J B T Fishing Supply. Sibit-sibit ang pangalan nito mga master. Sibit-sibit. Yan. Ito yung pain ko nung nakaraan. Uh, pusit-pusit naman. Artificial na pusit. Yan mga master, yung pain sa sibit-sibit. Labindalawa yan mga master, yung ito, pangduluhan yan. Yan, abangan nyo pag natapos. Sa Shopee, meron nito mga master sa J B T Fishing Supply. Search nyo lang ang J B T Fishing Supply. Meron yan, all set, gagamitin nyo na lang. Yan mga master, lagay na natin yung pangdulo. Ito yung sa hulihan. Panghulihan to mga master. zero eighty millimeter ang mainline nito mga master, yan. zero eighty. Ito yung sa duluhan, okay lang na malaki. Walang problema to. Tapos, itong maliliit, ang ayas, uh, zero sixty-five millimeter. Pang kitna mga master, sugay mga master, kasugay.
Tapos tigta tatlong dipa ang pamagitan mga master. Yan. Tatlong dipa ang pamagitan.
Kasama sila master. Ano? Sa sa ano so?
Yan. Tatlong dipa ang pamagitan mga master. Ah, kailangan ng sugay. Meron ito sa J B T Fishing Supply mga master. Search nyo lang J B T Fishing Supply on Shopee. So yan mga master, nakasugay yan, yan.
Nga.
Tapos ito, papakita natin.
Kaya napaghahabol ng mga bigabati mo. Ah. Oh. Saan meron yan?
Kay Ate Ani.
Ikaw ang meron, hindi man si Ani. <laughs>
Yan mga master. Yan, ito lang nakasugay. Meron ito sa J B T Fishing Supply mga master. Ayan. Nakasugay din yun pero straight main line yun mga master, yung pagkasugay.
Oh, ano? Iyo, oh.
Tatlong dipa din mga master. Yan ang kalkala ng sibit-sibit mga master. Yan. Mayroon siyang dalawang kalo-kalo at saka tinggaan na bigat ng kalahating kilo mga master. Yan.
Enemy double kill.
Yan mga master. Tapos na ang sibit-sibit. Uh, labindalawang baniit yan mga master. Labindalawang hook. Yan. Ngayon gagawin na natin yung pang masi-masi. At ito pala yung setup muna ng ano ko mga master, ha, kiwit-kiwit. Yan. Yan ang setup. Ang pangalan nito mga master, ha, pink orange yung kulay nito ha. Pink orange. Hindi pink. Ito yung nakahuli ng tatlong yellow pintuna mga master nitong last. Uh, number eight yung baniit, ay yung hook, uh, stainless hook. Ganyan lang pagka-setup niya mga master. Ganyan yung hook niyang kalaki oh. Tapos yung nylon na gamit ko mga master. Yan. Ang ginagamit ko talaga dito, uh, zero eighty millimeter. Pero ngayon ginamitan ko kasi sobrang kalma ng dagat. Kaya ginamitan ko ng zero fifty millimeter. Yan. Itong last na laot, yan yung balbas niya mga master. Dalawang klase yung balbas niya mga master. Meron ito sa J B T Fishing Supply, itong all set na. Meron na rin kalkalan mga master, ah, ganito, all set na ganito na mabibili nyo sa Shopee. Yan. Yan mga master, oh, pasuklot niya. Dalawa. Para sa yellow pintuna, tuna, uh, ano, uh, skipjack. Kain din to ng tangigi mga master yan. Grabe na yung tama.
Ngayon gagawin ko naman yung request nyo mga master, yung kristalit. Yan mga master, ah, ito na yung iniintay nyo. Ito yung ginagamit ko mga master nung, nung, nung nakaraan. Ito. Yan. Tapos ito palaman niya para dito. Yan. Bale yan yan. At ito ang halo niya mga master. Ito. Ito yung makikintab. Uh, siling-siling ang tawag dito mga master, pakintab. Tapos ito na yung kristalit mismo. Kalas na. Yan, kristalit. Yan mga master. Tapos ito naman yung gagawin natin ng ano, damit. Yan, ulo-ulo. Wala na, ang hirap ng ulo-ulo dito mga master. Grabe. Sobrang hirap. Sa may mga ulo-ulo dyan, uh, P M kayo para maka-order ako sa inyo ng ulo-ulo. Ang hirap ng fish head. Fish head, mahirap, mahirap ang fish head. Isang fish head, isang kristalit. Ah, bago natin itali mga master, ah, haluan muna natin ng pink. Yan. Kulay pink mga master. Hindi. Ng pinks. Ah, bali walang halo to mga master. Ang kulay nito ay white pink. Yan. Baka meron dyan sa inyo, magkagawa kayo dyan. Pwede naman. Ito yung request ninyo mga master. Ginawa ko na. Tapos itong ano mga master, isang siling-siling. Kita ba ga? Ito mga master. Ito ang kulay niya. Dalawang siling-siling mga master. Yan mga master. Oh. Yan yung ginamit ko na. Nagamit ko na yan. Lakas ng hangin dito.
Der, para akong gulay der. Asan sa nakalagay doon?
Yung iba nito mga master, naghahalo ng ibang kristalit, pero ito hindi na. Walang halo to, siling-siling lang talaga. Ah, magdadala na lang ito, palaman mga master. Yan. Yung palaman mga master, ah, orange. Ang halo nun, orange, rose pink, at saka light violet mga master. Na kristalit. Yung ganito. Yan, tatali na natin mga master.
Oh, meron ka na kayo dyan.
Hirap kasi pag walang reserba sa laot. Tsaka kailangan ko rin talaga itong gawin para dun sa mga nag-request. Kaya ito na mga master yung request nyo. Tapos ito mga master, ah, may sekreto pa rin to. Kailangan balanse upang hindi umikot itong pain na ito. Kailangan balanse yung pagkalagay nyo ng kristalit, hindi basta itinali lang.
Diyan na kasi.
Ito mga master, pwede sa payaw, pwede sa gilid, yung sa mga gulyasan. Yung mga kawan, pwede sa mga kawan. Ay, huwag kang maingay bukaw dyan. Yan mga master, dali na, dali na. Yan mga master. Tapos ito mga master, uh, tatalian muna natin dito. Uh, temporary.
Tapos ganyan lang. Tapos pag i-area na yan mga master, tinatanggal yan. Yan. Para maitrim natin na maganda. Yan, pag-trim niya mga master. Ah, ano ito mga master, ang kulay siguro nito sa pusit.
Ma! Yung dalawa naman, ma.
Pagka pusit kasi ang sinasagpang, lalo ng magandang kainin to mga master. Ito gamit na.
Nakakatapos, gapanlaw na lang.
Ito mga master yung gamit na. Yan, ito naman yung bago. Ito, ito gamit na. Kailangan yung dulo nito mga master, ah, patulis.
Ma, dito ka, dito nalagay.
Kaya trinitrim yung dulo.
Ano ah? Para ako dito. Bukas tayo.
Yan.
Ano?
Okay, okay, one zero mga master. Tatlo yung gagawin natin, dalawang malalaki at isang maliit.
Ano si Jess?
Yan mga master, ah, ito pipihitin natin. Itong hook na to.
Eh, dali mo na lang siya. Sige na.
Pipihitin para maging katulad nito mga master.
Dito na sa number mo ha.
Yan.
Doon sa binigay mong number. O, sige na. Teka lang. O, tayin ko na. Papadala ni kuya mo. Andyan, hanapin mo dito. Ha? Andyan yun oh. Yung zero nine ano.
Ah, gawa na to mga hook na to mga master, ah, set up na lang ang kailangan. Yan mga master.
Punta mo kay mama.
Master, pahingi ng pututan. Yan.
Sandali lang doon eh.
Stainless hook to mga master. Meron ito sa J B T Fishing Supply. Tapos ngayon, tatalian naman natin ng nylon na manipis mga master. Ayan. Galing sa followers na natin na si ano, si Master Castillo. Uh, salamat Master Reynaldo Castillo. Salamat. Ayan mga master.
Papasok ako! Papasok ako!
Maganda tong stainless mga master kasi hindi na kinakalawang. Number nito mga master, uh, number three. Ayan. Ah, yan mga master, ah, nilagyan ko ng glue shoes, shoes glue para protection doon sa nylon. Pero kung may U V rising kayo, ah, mas the best. Yan, siyempre.
Bawal na ba sikitin?
Ah, kung may ano, yan, okay na.